Alright, mga kadagi, luto na ang ating macaroni. Napakasarap. Alright, mga kadagi, yan, nabalutan na, no? Alright, at lilinisin na natin itong mga gamit, pintura, lalagyan natin dito. At ako na baka magalaw ng mga bata pa. Alright, at lilinisin muna natin ito para maalwang kumilos. At napakadumi. Daming mga dahon-dahon. Ano? San Diego. Mga dahaw. Alright, mga kadagi, yan, at magandang umaga. Time check, 6:25 na ng umaga. Yan, at tayo po ay hindi makalaot. Sobrang lakas ng hangin. Amihan. Yan, at tayo ay nandito ngayon sa bahay at nagluluto tayo ng macaroni. Yan, at isang mega love shoutout sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga OFW na patuloy nakasuporta sa aking YouTube channel. Thank you, thank you. Yan, habang malakas ang hangin, ang project natin ngayon ay gagawin natin yung maswerteng bangka. Ayun eh, patapos na, pipinturahan na lang ngayon dahil hindi ko na na-vlog nung nagdaang araw dahil medyo busy tayo. Yan. At isang mega love shoutout na rin sa ating mga kumpare na sina paring Danny Loverboy at paring Tikboy para sa Palaboy, Mon Vitor, Alvin Velasco, Alvin Laririt, Mario Catempo, Sir Binje Torres. Yan, mega love shoutout. At syempre kay Kuya Cesar at Tita Baby Julie, yan, mega love shoutout. At kina Kuya Tasyong at Den Rose, yan. At syempre kay Kuya Eric at Ate May, yan, mega love shoutout. Yan, at nagluluto tayo ng macaroni almusal. Dahil birthday nga ng anak ko nung kahapon, may natirang spaghetti sauce. Ngayon ay nagano naman tayo ng macaroni. Yan. Ang sauce niyan. Iniinit lang natin bago rin pasta. Mag-almusal muna tayo bago tayo lumakad doon sa tabing dagat. Parang medyo matigas pa siya. Alright. Alright, mga kadagi, luto na ang ating macaroni. Napakasarap. Almusal sa umaga. Kuha tayo ng plato. At kakain na tayo. Tara, Lenny.
With pandesal.
Mamaya ako maglalaba.
Yan. Yan ang almusal sa umaga. Nangangain ka ba nito? Hindi ka naman nangangain nito. Mark. Alright mga kadagi, kain kayo. Sarap, yummy. Yun eh.
Oh, ma. Ma. Nano?
Hindi nga pangit.
Aigsi.
Oh, yan mo na.
Ganan. Agad to.
Ating aso ay nahingi. Sarap. Alright mga kadagi, yan at ito na ang ating bangkang maswerte. Yan, bago na yan, ang ilalim na yan. Yan, tsaka yung mga butas na yan, tinagpian na. Imo. Made in San Diego. Mag-anak ni Kahaw. Yan. Butas din yan, pinalitan. At ito. At hindi natin na-vlog yung paggagawa. At yan, ngayon pagpipintura, siguro may vlog natin. Mamasilyahan niya ngayon yan. At yan ang ating mga epoxy. Alright. At medyo maraming lumakad yung mga nagbabalila. Mga naglalambat sila. Chong Luis, marami laging huli. Yan, panoorin niya sa vlog ni Chong Luis.
Tab nga natin, kahirap eh. Ay, di madali yung tabla natin bagya.
Tataob daw lang ang bangka mga kadagi.
Buhat mo na. Ayos ito lang natin.
Ay, sa kabila.
Yung nasirang paligpit na rin.
Di, ere, ere.
Ha?
Sa kabila.
Ayan na.
Tukod yan.
Aba! Aba!
Tukod eh, tukod.
Oh!
Oh.
Pare, yun eh. Palang eh. Eh, di naman masyadong tukod yan.
Na.
Balik.
Ere. Malamig.
Hindi pa yung nalaglag eh. Alright mga kadagi. At naitawag na natin itong bangka para maganda linisin, maluwan. Ayan. Dahil maraming buhangin eh. Bago na uli siya, si maswerte. At abangan nyo na lang kung anong pangalan niya. Right, at lilinisin muna natin ito para maalwang kumilos. At napakadumi. Daming mga dahon-dahon.
Kakatakot eh. Ayusin mo na rin. Mo.
Pigil-pigil ko nga din eh.
Tay, tay, ha, tay. Ah, ayusin mo na rin. Nagulong din eh, oh. Ayusin mo rin kung dala aray.
Pare, tama mo rin dito ah. Din eh.
Tatakunin ko na rin.
Ito,
Ah. Sige. Ha? Alin? Alin? Yan na. Bakit?
Alright. Ayan. Nalinis natin itong kabika. At para maganda ang galawan. Yan. Diba? Kakabilihan na ng mga isda doon. Right. Linis-linis. Pero mamaya dumi na uli yan. Gawa ng grabe ang lakas ng amihan dito sa amin. Yan. Para hindi naman tayo nakakahiya sa may baha, sa may harap-harapan ng ating pinagagawaan. Yan. Lapit na summer. Grabe. Nahuli ang taglagas. Kala kong taglagas mga December. Right. Alright yan. Namasilya na ng badya. Hindi na natin na-vlog. Mo, tuyo na oh.
Ano makina kakabit ko dyan?
Si 9. Kay Idol. Right. Mabilis pala matuyo niya na, no?
Boss, sisingitan mo nga rin na rin. Pag yung mga tuyong epoxy.
Oh, wala ko babaguhin pa natin.
Ay, oo nga pala.
Sa'yo ba ito?
Akin. Pa rin tapos. Alright. At ito namang loob yata ang mamasilyahan. Alright mga kadagi, yan, nabalutan na ng epoxy. At namasilyahan na lahat pati loob. Kailangan talagang tubig, hindi makapasok para hindi agad nabubulok yung mga plywood. Yan. Balot na. At baka bukas makapagpintura naman, pintura na lang. Right, ayos na. Spin na to. Alright mga kadagi, at pupuntahan natin tong bangka. Tapos na daw masilyahan. At bukas naman ay lilihahin na. Yan. At magagamit na uli natin to. Kasi yung aking bangka talagang medyo, yung aking malaking bangka ay mahuna na. Dahil 6 years na yun. Kauna-unahang pandating na Idol JaperSniper yun dito nung nabili ko yun, nung binili sa akin ni Kuya Cesar. Nakakalipas na 6 na taon. Tapos sa may-ari, nakaisang taon na yun, di ba? Di 7 taon na. Kaya medyo may edad na rin yung bangkang yun. Yan. Bago ko nabili yun kasi ayun yung nakuha na, bago ko nakuha yun, nakaisang taon na sa may-ari. Yan. Balot na siya ng mga epoxy talaga. Talagang pinatibayan ko na ito. Sa darating na summer talagang ito'y mapapaano na uli. Yan. Oh, balot na siya, pati ilalim. At yan, ang mga singit-singit, nilagyan na rin yan ng mga pintura, ng mga epoxy. Matagal-tagal na uli ito. Taon na uli ito bago madali. Yan. Right. Oh. Bago yung makina nandun. At sa isang araw naman, hindi pa pala bukas ito mapipinturahan dahil ito pala ay lilihahin bukas. Pagkaliha, babasahin ko pa pala. Pupunasan ng damit para mawala yung galbok, para maganda ang kapit ng pintura. Yan.
At yan yung maswerte na inano sa atin ni Idol JaperSniper. Yan. At hindi tayo makalaot ngayon gawa ng sobrang lakas nga ng amihan. Grabe. At lilinisin natin itong mga gamit maya maya lang na konti. May ginagawa pa lang tayo sa bahay yan. Oh. Alright. Alright, at lilinisin na natin itong mga gamit. Pintura, lalagyan natin dito. At hapon na, baka magalaw ng mga bata pa. Ang poksi ubos. Dalawang lata. Bali tatlong lata na gamit dito. Maganda sana kung nakakalaot tayo habang nagagawa nito para may panggastos. Sumabay pa ang hanging amihan. Alright. Yan. So, iuwi na natin ito sa bahay. Tubig pa. At sa takloban natin. Alright. Yan. At nalinis na natin at nailagay na natin yung mga gamit. Yan. At maraming salamat sa inyong lahat at sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga OFW na nakaantabay sa ating mga vlog. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyong suporta. At sana'y wala ko kayo magsawa. Yan. At abangan nyo na lang po ang pagpipintura nito. Yan, sa next vlog natin. At maraming salamat sa inyong lahat. At hanggang dito na lang po ang ating vlog. Bye bye. I love you all. See you next vlog. Bye bye.